Magkano ito, boss? 5.5. Ano bloodline ito? Bloodline.
Bibili mo ba?
White Kelso.
Bibili mo ba?
Hindi. Ibenta niya eh, boss. 5.5 ba? 5.5. 5.5 daw mga idol. White Kelso. Yan mga idol, oh.
Nagliwanag yun, yung alikabok.
Mamba, oh. Itim na itim. Magkano yung idol? 5.5. Magulang na? Yan, oh. Black Mamba daw mga idol.
Negro, negro.
Ganyan yung ganyan yung kay Mac ko eh.
Manok mo, le. Ah, ay, isang baryo yan ah.
Black Mamba mga idol. 5.5 daw. Dami nagtatanong yan.
Para si Kobe Bryant eh.
Ay, sorry. Ang mga idol kay Boss Ka. Boss Ka, anong bloodline yan?
Ano to? Sa Roba?
Ayan o. Magkano yan, boss?
2K.
2K lang?
May bawas pa.
O, may bawas po.
Full stag.
Oh. Full
Pwede bitaw. Walang diferensya to.
Murang magbenta sa Boss Ga talaga, oh.
2,000, pwede bitaw.
2K lang mga idol. Ah, Boss Ga, saan ka makukontak na ulit?
Sa 094781 55535.
Tapos ang FB natin, Boss Jamon Saga.
Boss Gamon Saga.
No? Asan ang mga manok mo, boss?
Tatlo na lang, boss eh.
Ito?
Oh, yan.
Magkano to?
3-5. Ito, 3-5 din. Ito lang.
Ay, ito lang. Umura mga manok ni Boss Ga. Kaya pala wala ka sa pwesto eh. Kakaunti eh. <laughs> Kaya mga idol. Kay Boss Gato, oh. 3.5 negotiable pa mga idol, oh. Kay Boss Gato mga idol. 3.5, mura magbenta ng mga manok ni Boss Ga ngayon. 3.5 lang. Ayan, oh. Magulang na to, no? Magulang na? 3.5 mga idol. Ito pa, oh, isa, oh. Oh, 3.5 din to. Kanino to? Kay Bob na? Mga idol, 3.5 lang. May bawas pa raw. Yun. Ikaw ko na naman. 3.5, 3.5 mga idol. 3.5 lang. May bawas pa mga idol.
Ay, Boss Gato. 3.5, ayan o, sweater mga idol. Ah, magkano yan, boss?
Nasa ba? Ano to bro?
Ha? Huwag na? 4K ito mga idol kay Boss Joseph. 4K. May mga bawas pa ito mga idol. Mga bawas pa. Quality yan mga idol. Kay Boss Joseph to mga idol. Ah. 4K. 4K mga idol. Kay Boss Joseph to. Ito mga idol. Kano ito, boss? Magkano? Ha? Kay Joseph ba to? Kay Joseph? Ayan. 4K mga idol, 4K. Umalis na naman si Boss Joseph. Ayan. Kay Boss Joseph to mga idol. May bawas pa to mga idol. Ito lima. Lima to, no? 5K mga idol. Kay Boss Joseph to. 5K daw. Lemon sweater mga idol. 5K. Ito boss, magkano? 3.5. Gilmore mga idol. Gilmore 3.5 lang. Kay Boss Joseph to. Gilmore. Tapos 3.5 din. Oh, kay Boss Joseph to. Ano blood yan ito, boss? Gilmore? Lemon sweater. 3.5 daw mga idol, 3.5. Lemon sweater. Ayun. Okay mga idol. Kay Boss Joseph lahat to ha. Kontakan nyo lang.
Idol kay Boss Bob, oh. Eh, ano nga ulit, FB mo? Jake Magat. Ayun. Lagi ko na ano si Mike Magat, eh. Ayan, mga idol. 3-5, 3-5 lang mga idol, oh. Eh, Boss Bob yan. Ay, laban na pala yan, eh. Nabili na. Ayan, boss. Magkano yan?
2, 4, 5.
2, 4, 5. Ba, mura. Ayan, oh, isa, oh. 2, 4, 5 daw, mga idol. Pwede na may isa. Ah, magkano?
Pwede.
2-5.
Oo.
Okay, Boss Jake Magat. FB niya, mga idol. Jake Magat. Yan. 2525, mga idol.
1, 5. Tapos kalating kabumbigan.
Eh, Boss Jake yan, mga idol. Kontakin nyo lang. Hindi tayo makapwesto rito, masikip. Yan. Eh, Boss Jake Tan, mga idol. Idol kay Boss Cha, 3K daw to, 3K. 3K daw to, mga idol. Quality, oh. Eh, Boss Chacha to, kaso walang number to si Boss. Walang number. Ayan, 3K to, mga idol, 3K. 3K, mga idol. Grabe mata nito, oh. Ito 4K, mga idol, 4K. Kay Boss Chacha to, 4K. 4K yan, mga idol. Ito 3K, mga idol. 3K ito, mga idol, kay Boss Chacha.
2,000 lang.
2K lang, yun oh. Solid ah. 2K. Kay Boss Chacha to, mga idol. Yan, 2K. Ito, boss, magkano yan?
Ha? 3, ay, 4K.
4K. Yun oh, mga idol, kay Boss Chacha to. Medyo nasa ano si Boss Chacha, oh. Sa hospital. Ito, 3K, mga idol, kay Boss Chacha to. 3K lang. Mga manok ni Boss Chacha to.
3K mga idol. 4K mga idol.
Mainit na, mainit lang.
So, magkano to, boss?
1,000.
3K mga idol. Kay Boss Chacha to.
Oh, ito. Tingin tayo ko. Ayun o. Yan.